Annalyn, okay naman talaga kayo ni Zoey? What if it was all just a show? Tapos bukas, tingnan mo, aawayan ka na naman yan ulit.
Ah, wow. Alam mo, ikaw ang nega mo talaga, no? Eh, okay na nga kami, di ba? Tsaka ang saya ko nga ngayon, no? Kaya nga, bibisitahin ko siya sa Apex ngayon, eh.
Okay. Happy for you. Samahan na kita sa Apex. Tapos, dinner tayo pagkatapos.
At sige, ayain natin si Zoey.
Bakit? Tayo na lang.
Eh, syempre, para malibang siya. Di ba may pinagdadaanan nga si Zoey?
Hindi, tayo na lang.
Okay, sige. Sa bagay, mas masarap nga naman kumain pag dalawa lang.
Talaga?
Hmm. Kaya kami na lang ni Zoey yung kakain.
Di, di Annalyn, sige. Papayag na ako. Sama na natin si Zoey.
Zoey, tapatin mo nga ako. Wala ka ba talaga alam sa mga pinaggagawa ng mami mo?
Bakit? Anong nangyari?
Inilaglag na siya ni Nerissa. Ang sabi niya, mami mo daw ang nagpakidnap sa lolo mo.
Why? What happened?
Minsan mo na siya pinagtakpan. How can I be sure na this time hindi mo siya pinagtatakpan ulit?
Dad, hindi ko siya pinagtatakpan!
Sinabi mo na yan noon, pero nagsinungaling ka. Now, uulitin ko yung question. May alam ka ba sa pinaggagawa ng mami mo?
Tay! Huwag niyo naman pong sigawan si Zoey!
Annalyn, huwag mo ipagtanggol yung kapatid mo dahil wala kang alam dito.
Dad! Ako rin naman, wala akong alam eh. Sigurado ka ba na sinabi ni Tita Nerissa na, na si Mommy yung kumidnap kay Lolo?
Yes, but she recanted her statement right after that.
Oh! Ayun naman pala eh! Binawi niya!
Pero nahuli na ng mga pulis ang isa pang kidnapper na sabi ng isang eyewitness, tauhan ng mami mo.
Po? So, ibig sabihin po si Ma'am Moira po talaga yung nasa likod ng pagkidnap kay Lolo?
Yes, and it's only a matter of time before we can prove that. Kino-convince lang natin yung kidnapper na magsalita laban kay Moira.
Doc, ibig sabihin po ba na makukulong ni si Ma'am Moira?
Yes. Kaya nga pinapaamin kita, Zoey, na kung may alam ka, now is the time to speak up. Kung ayaw mo na pati ikaw makulong.
Dad! Wala nga akong alam!
Tay! Mahal po ni Zoey si Lolo. Hindi niya po magagawa kay Lolo yun. Wala po siyang dahilan para kidnapin po si Lolo.
Sana tama ka, Annalyn. At sana talaga hindi ka nagsisinungaling sa akin. Dahil oras na malaman ko na nagsisinungaling ka sa akin, itatakwil kita!